Sa panahon po ng Nobyembre, ang lahat ng ating mga misa inaalay po natin sa ating mga kapatid na yumao. At itong mga partikular na araw na ito na November one at November two, pwede po tayong gumamit ng isang indulhensya para sa ating mga kapatid sa purgatorio. Ano po ibig sabihin ng indulhensya? Ang indulhensya po ay pagtanggal ng pagpaparusang temporal matapos po tayong mapatawad sa ating mga kasalanan, sapagkat meron pa rin itong akibat ng temporal na pagpaparusa doon po sa purgatorio. Naaalis po ito sa pamamagitan ng indulhensya. At sa panahon ng Nobyembre, November one at two, at nag-extend po ito hanggang November eight, pwede po tayo makatamo ng full indulgence, no? Ang ibig sabihin ng full indulgence, remission po ng lahat ng temporal na pagpaparusa, no? Para po siguro sa atin at sa ating mga kapatid na yumao, no, sa purgatorio. Full remission, no, ng temporal punishment na ito. Kung ito po ang ating gagawin. Bibisita po tayo sa sementeryo mula November one hanggang November eight at mentally, ipagdasal po natin ang ikapapayapa ng kanilang kaluluwa at ikapagpapatawad uh, ng kanilang mga kasalanan. Pwede rin po tayong magdasal sa simbahan, mag-alay ng misa, o magdasal ng Ama Namin at Credo, yung I Believe. Yun din po ay nag-grant ng full indulgence. Ano naman po ibig sabihin ng partial indulgence? Nagaganap po ang partial indulgence kapag tayo po ay uh, pumunta sa sementeryo, sa pumunta sa sementeryo. Maaaring sa buwan ng Nobyembre, o yung iba naman pumupunta kahit ilang buwan, at mentally, pinagdarasal po natin yung ating mga kapatid sa pagpapatawad ng kanilang mga kasalanan. O kung tayo po ay nagdarasal ng ating divine office, pero office for the dead. O kaya, ginagamit din natin yung eternal rest. Grant unto them, O Lord, and let the perpetual light shine upon them. Kapag napapasambit po tayo ng mga dasal na ito, ito ay nag-grant din sa atin ng partial indulgence.